Yo, what's up, Dabarkads? So, andito kami ngayon sa tabi. Ito ang emergency ng San Fernando. Ayan, nakita nyo yan? Ito yung mga kasama ko tulog. Ayan. Ayan, tuloy natin. Yan. Dito kasi kami ngayon sa labas. So, hinihintay namin yung asawa ni Richkey na sa Triad na nanganganak sa ngayon. Kasi sa kanya wala pa resulta eh. Pero makikita niyo ang resulta after nito. Andito kami sa labas, medyo maingay, may mga kotse dumadaan. Kasi bawal kasi nga mga tao sa loob kasi anong oras na nga. Sabi natin nasa eleven o'clock na. eleven o'clock P M. So mag-early morning ng twelve. So nag-aantay kami dito sa resulta kung okay.
Ikaw aking dasal, panalangin, hiling sa may kapal at dalangin. Salamat sa Panginoon at binigay ka niya. Hinding hindi ka na iiwan pa. Ikaw aking dasal, panalangin, hiling sa may kapal at dalangin. Salamat sa Panginoon at binigay ka niya. Hinding hindi ka na iiwan pa.
Matagal ko na tong hiniling, sa wakas tinupad niya na rin. Tapos na ang pag-aabang, salamat ika'y dumating. Di lang kita basta balak, suotan ng singsing. Kung sakali na magiging king, ako asahan mo ikaw magiging queen. Yan ang gusto kong mangyari sa atin, dahil sa'yo wala nang hahanapin. Kasi higit ka pa sa sobra, kung ganda lang ibongga. Wala na akong pake sa susuporta o kokontra. Ah, basta masaya ako, kasi ikaw ang nakuhang regalo. Ang bait pala ni God, kaya masaya ako. Kahit papano naalala niya ako, alam niya kasi.
Ikaw aking dasal, panalangin, hiling sa may kapal at dalangin. Salamat sa Panginoon at binigay ka niya. Hindi hindi ka na iiwan pa.